So, meron tayong Ducati dito na seven nine five. Ang problema nito, uh, hard starting. Uh, ay, ayaw na talaga mandar. So, checkin natin. Galing pa tong Pasig ba yun? Pasig?
Pasig.
Taga Pasig ba yun?
Hindi ko alam, ikaw magkausap nun eh. <laughs>
<laughs> Kalimutan ko yun. O yun, parang na, nalilito nga ako Parañaque tsaka Bicutan. Ah, Bicutan, Parañaque. Na, na, nalilito ako dyan eh.
Taguig. Parañaque Taguig.
Ah, Parañaque, Taguig.
Ang layo naman Parañaque Bicutan sa papunta.
Oo.
<laughs>
<laughs> Check natin ah. Okay.
Ayaw ah.
Bago ng baterya.
Bago na battery.
Pansinin mo.
Ayaw pa rin.
O, pansinin mo. O, pag umaandar siya, pansinin mo. Pagka loose contact o kaya loose connection, uh, corrosion yung ground or positive or lubat ang battery, uh, pag i-start mo, uh, dapat na ano na to, nagsi-shutdown.
Dahil mamatay.
Pag, o, pag mahina yung battery. Eh siya, walang reaksyon eh.
Eh, hindi naman siya mamatay.
Dilat pa rin ang mata eh.
Ano, buhay pa rin siya eh.
Buhay pa rin siya. So, nagsi-check engine na. Kasi gusto niyang umandar eh. Kaso, oh, kulang sa bayo.
Ayaw.
Kulang sa bayo yung starter.
<laughs>
Okay. So, check natin yung starter muna. Unang-una, starter muna. Kasi apat ang carbon brush nito eh.
Ah, ba.
I, yung ganyan kasi na, na sistema, pag dalawa, pag halimbawa, naubos yung carbon brush o may dalawa pa na kumakapit, gaganyan din mangyari.
Hmm, pero hirap na.
Mahirap na siya. Low speed na siya. Kumbaga sa piston ng apat, dalawa na lang.
Hmm.
So, check natin starter.
Hmm.
Yun naman blue sa labas. Ilan yan? Marami. Buksan na natin yung starter. Ano ang saan ng dulot? Wala na, ubos na. Ubos na yung carbon, uh, carbon, uh, carbon brush. Hindi, lumabas na yung wire.
Hmm.
Eh. Hindi na siya abot.
Hmm, bilis ng tanso.
Oo, ayun. Lumabas na yung wire. Eh.
Hmm.
Ayun. Umabot na siya dito.
Natatanggal na.
I ito malala. Durog na, ayun. Kita mo?
Wala na, nalaglag.
<laughs>
Lo.
Ah, grabe itim sa kamay. Kasi isa, wala nang natira. Pag bumili ka nito, kasama pa lahat. Kasi naka-rivet yan dyan. Hindi na full one hundred percent yung kuryente na pumapasok.
Hmm.
Kasi kung alin lang yung lumapat dito sa carbon brush, yun lang ang power na binigay nito.
Mahina na.
Mahina na. Ah. Okay. Good pa yung magnet. Kalimitan kasi ito, natatanggal to. Finishing maigi, palitan carbon brush.
Na.
Yan lang. Tsaka may concern pa may-ari dito.
Ganda.
First gear, second gear, third gear, medyo daplis, parang sliding.
So, check and the lining.
Check na rin natin. So, wala kami nakitang carbon brush. Nagdesisyon yung may-ari na bumili na lang ng bago. Eto.
Hmm, bago na lang, no? Isang buo talaga.
Oh, bago. Pag bumili ka kasi ng carbon brush, kasama puwet, kasama ito.
Hmm.
Ito yung stock pa niya. Nakaribit kasi lahat yan. Pwede naman i-convert, kaso lang, uh, hindi magtatagal ang convert. Ay, hindi rin. Saan to i, ano, i-connect mo?
Walang mukunikan.
Tingnan mo yung, eh, katulad nito. Doon nakakonect sa may sa loob.
Oh, kailangan mo talagang tanggalin.
O, kaya tanggalin. Eh, paano matanggal nakaribit? Kaya naman gawa ang paraan. Kaso mahirap na yung pabalik-balik yung trabaho. twenty-four. So, Pareho, twenty-four din. Ayan o.
twenty-four din.
twenty-four din. So, punta natin.
Salpak na. Plug and play na pala, no?
Diretso na to. Tsaka mura lang to.
Ba't saan ba nabili yan?
Tindahan.
Ganda. <laughs>
Okay.
Para malinis.
Para malinis.
Okay.
So, malinis.
Linis na. Okay na.
Kasi sabi ng may-ari, i-road test daw yung sliding ba yung uh, clutch lining.
Clutch lining.
So, dark. Ano lang, starter lang. Okay. Check engine. Meron siyang check engine.
Yung check engine.
Pero pwede natin siyang i-check. May pang-scan tayo nito eh. Nung dumating kasi ito dito, hindi naman talaga natin napandar.
Ah, binabangga.
Kaya hindi natin nakita yung check engine. Okay. Road test muna natin. Tsaka na natin i-scan yung, yung check engine. Road test muna tayo.
Bah.
Para malaman natin
Terno yung kulay ah.
eh, anong terno?
Kulay.
Pula, no?
Pula.
Ah.
Ayos ah.
Parang akin.
Parang sa'yo. <laughs>
Siyempre, ang gaan. R O C.
Oo. Para usi yan. No, one of the lightest helmet in the Philippines.
One of the lightest helmet. Eh, ano ako eh, may sinuot ako helmet noon. Sobrang bigat yung binamit ko sa Saint Bernard, Bicol. Ah, Bicol. Sa ah, Leyte.
Hmm.
Bigat nun. Kaya nung pagtanggal ko, tapos pa, may dumaan, boss!
Hmm.
Nasobrahan yung ganun. <laughs>
<laughs>
Dapat, di ba, pag may dumaan, boss, ganun ka. Eh, siyempre, nasanay ka sa bigat. Sa parang, <laughs> ito talagang parang walang helmet.
Parang wala suot na helmet, no?
Parang walang aso.
Ano? Sliding? Hindi. Ayos?
Hindi naman.
Ayos?
Ayos na. So, iscan natin yung ano.
Ayun.
Iscan natin. Ang dami niyang, ang dami niyang error. Oh. Uh, vertical cylinder ignition coil, battery voltage low, main relay. Ay, ano yan eh. Tagal kasi na-stuck to eh. Synchronization lost. Vertical cylinder oxygen sensor, heater sensor, short circuit.
Ano, trouble code na.
No trouble code na.
Off mo tapos on natin ulit.
O, kung babalik pa ba?
Ah.
Meron talaga. Oxygen sensor, uh, sira yun. Sira. So, I mean, oxygen sensor. Okay. Switch mo na. Oxygen sensor.
Uh, yun yung sira niya.
Oo. Ngayon, hindi kasi nabanggit na may-ari sa akin yan.
Ah.
Na may check engine eh. Kinabahan din tayo.
<laughs> Ah, andyan pala sa babaw.
Yan dito yung check engine sensor. Hmm. Ayan, yung babaw. So, tawagan natin may-ari. Eh, hindi naman sliding yung good naman yung friction.
Yes naman.
Walang slide. But itong check engine, hindi makabahala eh. Hindi siya epektado sa ano.
Ah.
Medyo may kunting palya lang siya kasi baga siya taga quality control sa usok ba na hindi polluted.
Oo. Oo, polluted.
Oh, masyado din mag-control ng gasolina. Oh, polluted na masyado. Control ka dyan. Di ba?
Ah.
Yun yung tawag, oxygen sensor.
Siya yung nagko-command.
Siya yung kukuman. Ngayon, pag sira, eh, siyempre medyo lunod ng konti.
Mm.
Hindi na, hindi na, ano, hindi na ma, mabasa yung medyo maanghang konti ang usok, ganun mangyari.
Mm.
So, yun lang. So, maraming salamat mga boss, mga sir. Focus lang. Marami tayong matutunan. <laughs>